Pwede kita magkwento, hindi? Tagalog, pwede tayo mag-usap, hindi? Baka hindi ka nakakaintindi ng Chabacano, magtagalog tayo. Pwede ba tayo mag-usap o hindi? Pwede, hindi? Pwede, hindi? Wala pa nga ako ginagawa sa'yo, nasasaktan ka na. Tao, espiritu. Tao, espiritu. Tao, lalaki, babae.
Ay,
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
ilang libo na ako.
Uy,
Ilang libo na
ilang libong taon ka na. Abay, matanda ka na. Ano, buhay ka patay?
buhay.
Buhay, eh, paano naging ilang libo ka na? May tao bang nabubuhay ng ilang libo?
Sa aming mga immortal.
Ha? Ah, mga immortal kayo. Abay, maganda ito mga kaloks. May immortal tayong kalaban. Abay, immortal ka. Taga saan kang immortal ka? Sinasabi mong immortal.
Palawan.
Ah, taga Palawan ka. Oo. Eh, bakit nandito ka ngayon? Anong ginagawa mo sa babaeng ito? Ha? Anong ginawa mo sa kanya?
Gusto ko lang kunin ang meron siya.
Ano bang meron siya na gusto mong kunin?
Marami sa Kabal.
Espada ng liwanag. Sikat ng loob.
Sige.
Sa puso ka tao. Sabi mo, ilang libong taon ka na. Ibig sabihin, matanda ka na talaga. So, marami ka nang nabiktima. Marami ka nang nabiktima.
Siya lang.
Imposible siya lang.
Mula bata pa siya.
Eh, mula bata pa siya, bakit? Ano bang meron siya na gusto mong kunin? Ano ba yon? Ang ano ba yon? Ha? Init, init ng apoy ng araw.
Meron siyang kapangyarihan.
Uy, may kapangyarihan itong babae ko.
Kapangyarihan na mortal, immortal.
May kapangyarihan siya ng pagka-immortal. Ah,
Dahil anak siya ng immortal.
anak siya ng immortal. Aba, ibang klase itong kalaban natin mga kaloks. Immortal daw, ilang libong taon na siya. Taga Palawan. Ngayon lang ako naka-encounter nito ah. Mangkukulam na ilang libong taon na daw, hindi daw namamatay. Immortal daw ang lahi nila. Tignan natin kung hanggang saan yung pagka-immortal mo. Kidlat! Puh!
Apoy! Puh! Oh. Matagal mo na itong kinukulam. Matagal na?
Simula baby pa siya.
Oo. Simula baby pa. Lang ya. Ano, kamag-anak lang kayo nito?
Hindi.
Hindi. O bakit mo sabi mo mula baby pa siya? Ibig sabihin magkakilala lang kayo. Ha?
Hindi. Kilala ko ang bata na ito noon pa, bata pa siya.
Ah, kilala mo na siya.
Kasi kapitbahay kami.
O, kapitbahay kayo. Ah.
Gusto ko lang ang hindi.
Kapitbahay kayo sa Palawan. Saan?
Lumipat ako dito sa Manikaan.
Ah. Oh, I see. Pero taga Palawan ka talaga. Ah, doon ka natuto. May lahi kayong mga aswang, ganun ba?
Hindi.
Ano, mga immortal lang.
Immortal kami.
Hindi kayo namamatay.
Engkanto.
Ha? Immortal na engkanto. May lahi kayong engkanto?
Hindi, engkanto talaga kami.
Ah, engkanto talaga kayo. Ah, kanina tinatanong kita kung tao ka. Sabi mo, oo. Ngayon pala engkanto.
Hindi, sabi ko, taong immortal na engkanto.
Taong immortal, o ibig sabihin, ah, engkanto. Yun pala, kaloks engkanto pala. Akala ko tao talaga naman kukulam lang niya. Ilang libong taon na daw siya hindi namamatay. Ayun, daliri lang. Ah, bale gusto mo siyang kunin. Ah.
Gusto ko siyang gawin.
Ah. Ah. Tanggalin mo ano nilagay mo sa kanya. Tatanggalin mo, hindi. Oh, gamit ang dalawang kamay, tanggalin mo. Baklasin mo. Kala ko tao talaga ito. Ilang libong taon na. Taong immortal, ibig mo palang sabihin ay mga elemento kay engkanto. Or diwata, ganun. Ha? Ganun ba? Oh, ilang libong taon na. Ano bang meron siya na gusto mong kunin? Ibig sabihin ay yung ama or ina niya ay engkanto or ama niya engkanto. Ganun ba? Ha?
Yung ama niya.
Ano?
Yung ama niya.
Yung ama niya ang engkanto.
Oo, malakas ng kapangyarihan.
Ah, malakas na kapangyarihan ng ama niya tapos pinasa sa kanya. Ah! Ay, ganun pala yun. So, ibig sabihin nitong pasyente ay anak ng engkanto. At gusto nitong engkanto din na kunin siya para makuha yung kapangyarihan. So, kaso hindi mo kaya kasi simula pa nung bata, kinukuha mo na ito kaso hindi mo magawa. Kasi nga malakas yung kapangyarihan niya. Ganun ba? Ha? Ilan kayo na gustong kunin ito?
Ako pati anak ko, dalawa.
Dalawa kayo. Oh. Anong klaseng engkanto nga kayo? Immortal. Anong kulay kayo?
Ha?
Puti.
Puti. Nagsasabi na kayo ng puti kasi alam niyo naman kahit na ano ang mangyayari sa inyo pagkatapos nito.
Puti talaga kami.
Puti talaga kayo. Tingnan na natin kung puti kayo, Ama. Walang makakapagsinungaling.
Talagang.
Lahat ay susuko. Lahat ay magsasabi ng katotohanan sapagkat kayo po ang tunay na makapangyarihan at tanging katotohanan lamang ang lalabas. Puh! Abay, sinungaling ka, mga puti na sinasabi mo, eh, daliri lang yan, oh. Ha? Langya ka, sinungaling ka. Puh! Ah, mangingisay ka dyan.
Puti talaga ako.
Puti. O kung puti ka, hindi ka masasaktan. Latigo ng kidlat. Puh! Oh, bakit ka nangingisay dyan? Iiwanan mo na ito.
Oh.
Ah, bakit ito laging masakit yung katawan? Ha? Anong ginagawa niyo sa kanya? Anong pinaglalagay niyo sa kanya?
Pinakulam ko siya kasi gusto ko pa mamamatay siya na para maangkinin kong lahat ng meron siyang kapangyarihan.
Mamatay siya. Ah, ganun ba? E di, pasensyahan tayo. Hindi mo ito pwedeng galawin kasi nandito na to sa akin. Ah,
Sige, lalabas na ako sa katawan nitong babae ko.
matagal ka na dyan, nakatira. Ah, lalabas ka na talaga kasi hindi ka na magtatagal. Ano yung ginagawa mo sa ulo niya? Ano yan? Nabibingi ka?
Hindi, masakit ang ulo.
Masakit. Ibaba mo, tanggalin mo kung anong nilagay mo sa ulo. Tanggalin mo.
Oo, tanggalin ko mga salamangka sa katawan niya.
Salamangka, marami kang salamangka pinaglalagay. Oh, basagin natin yan. Wasak, giba, tunaw, lahat ng masamang kapangyarihan. Puh! Paalam na sa'yo. Paalam. Gising! Gising, gising, gising. Oh, relax. Relax. Agua. Ito agua? Na ito agua? Ay, okay lang. Oh. Relax. Diba to si? Tarda lang contigo. Quiere saca daw? Ito tu herencia encanto, sabe tu se? Ha? Sabe tu? Tiene tu herencia?
Sige, tama. Tama, relax. Gusto niya na. 20. Sige. Descansa. Hondo. Ayun mga kalok, sa kalok immortal na tao. So, <clears throat> yun pala ay immortal na engkanto. Hindi na mamatay, gusto siyang kunin. Relax lang, may pakita ka ba ha? Man, sawa may contigo. Relax lang. Man man doktor. Ito lang doktor.
Ta puede tu man kwento di tuyo tata? Ta puede? Oo. Ele immortal tamen le? Sige daw, man kwento daw con ese di tuyo tata, quiere daw con ese man kwento. Cerra de tu ojos, llama yo con ese di tuyo tata. Sabe yo porque quiere contigo saca el ojo. Tinatawag ko ang ama na engkanto ng pasyente kong ito. Kung saan ka pa naroon, pumarito ka at makipag-usap ka sa akin. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, sa kabanal-banalang pangalang Tetragrammaton. Pasok ngayon din. Yan, tinawag ko yung ama niya na naengkanto, mga kaluks. Pwede tayo mag-usap? Ikaw ba yung ama niya? Ikaw na ba yung ama? Ano? Ikaw na ba yung ama? Tatay? Ha? Sino ka nandyan? Ha?
Ada, ay bay. Ay layeng.
Hindi ka marunong magtagalog?
Ada.
Iba yung salita niya, mga kaluks, hindi natin ito maintindihan. Yan bang salita ng mga taga doon sa inyo, mga immortal? Ha? Ganyan ba kayo magsalita?
Ada.
Ada. Ibig sabihin yung ada, opo, parang ganon. Kakaiba ito, mga kaluks, ha? Pero naiintindihan mo ako?
Primo.
O siya, sige, hindi natin ito maintindihan. Pero ang nais ko lamang ay kung ano bang meron ng itong anak mo. Bakit siya nagkakaganyan? Mayroong gustong kumuha sa kanya.
Bida ta sububu me pengkhane ta ta chikta beabo. Dasi satira sebarika emak dudu palawan emang tai tubuh bugor penan.
Bang,
Ay bay ay layeng. Layeng tu di ageke abaman
ibang klase yung salita, mga kaluks. Ngayon lang ako naka-encounter nito.
Tubegehan subdibiwi chiktan.
Hindi ka marunong magtagalog.
Ah, mga taga, may taga-translate siya. Oo. Hari ka ba? Isa ka bang hari? Ay, isang hari ito mga kaluks. Oo, isang haring engkanto, immortal ito, kaya makapangyarihan, kaya gusto siyang kunin ng ibang engkantong immortal. Kakaiba yung salita niya. Hindi ko maintindihan. Paano ito? Hindi tayo magkaintindihan ito. Pangalan mo? Sabi mo pangalan mo?
Nel Abi.
Nel Abi. Abay. Nel Abi ang pangalan. Okay, Haring Nel Abi, kung isa ka mang tunay na hari. Ano ba yung plano mo dito sa anak mo?
Desik dunia acacak abi aye layeng uge nangak Sidon tugeya bak enti nema ate sa dadan Sidon gaya patok mulai tetan.
Ang problema nito, ako naman ang walang translator. Meron siyang translator, ako ang wala. Yun ang mahirap. Hindi ko maintindihan pinagsasabi niya. E, ganito na lang. Oh, ganito. Hilingin natin sa Diyos. O Haring Nes, ano yun? Nel Abi? Ano yun? Nel Abi ba yun? Oo. O Haring Nel Abi, ganito. Sige. Hilingin ko sa Diyos na bigyan ka ng karunungan na makapagsalita ng Tagalog para hindi tayo mahirapan. Panginoong Diyos, hinihiling ko po sa inyo na nawa ay buksan ang kanyang bibig nang sa gayon makapagsalita siya ng Tagalog kahit hindi pa siya nakapagsalita nito. Walang imposible sa kapangyarihan niyo. Sa ngalan ni Kristo, sa kapangyarihan ni Kristo, kaluwalhatian ni Kristo, buksan ang kanyang bibig.
Limo PGDD ayeng limo hameme sukituyu rumah manten tela tela aye layeng ukte biasa soto.
Hindi ka marunong magtagalog, hindi talaga pwede. Hindi talaga.
Kada.
Pwede magtagalog? Ay, hindi, hindi.
Bin. Kare kami.
Sino ba yung taga-translator mo? Papasok ko daw yan. Sino yung nagta-translate sa kanya? Para siya na lang ang makipag-usap sa akin, para hindi ako mahirapan. Sige, mag-separate kayo, Haring Nes Abi. Yung translator mo ang papasok. Sige. Oh.
Okay. Sige, pasok. Ikaw na lang kausapin ko. Sino ka ba? Yung taga-translator niya. Sino ka? Sino ka? Sino ka na taga-translator niya?
Ako ang kanyang kambal.
Ikaw ang kambal ng hari. O kambal nitong si ano?
Kambal.
Ah, kambal ng katawan na ito. Pero engkanto ka. Ah, engkanto.
Ang aming ina ay isang ina namin na
Isa yung ina. Oo.
tao.
Tao yung
Taong mortal ang aming ina.
taong mortal. Okay. Kakaiba nga.
Pero ang ama namin ay immortal.
Yun na nga, yun yung pinagsasabi. Hindi ko maintindihan eh. Ibang klase yun.
Ibang klase kasi hindi sila taga ang aking ama at kanyang mga pamilya, ama din niya, na saka kapatid niya ay hindi taga rito sa mundo natin.
Ah, kaya nga, kaya nga. Kaya hindi ko maintindihan. Ibang klase. Anong klaseng dialekto salita yun? Ngayon ako nakarinig ng ganun. Hindi pa ako na-encounter na ganun. Or mayroon ba sa inyo nakakaunawa sa kanya? Sa mga pinagsasabi niya? Or sadyang yun talaga ang lengguwahe ng mga immortal na ito? Sa kanila talaga yun? Sa mundo nila? Saan ba sila nakatira?
Ibang planeta
Ay, ibang planeta.
na immortal din katulad natin. Ang ano lang sa kanila, sila yung mga matatangkad na tao.
Abay, alien pala ito. Hindi lang pala ito basta-basta na engkanto. Alien pala ang ama nito. High evolved beings ang tawag dito. Highly evolved beings. Okay, I see. Sige. Ay di, sige. Kung ano man yung plano ninyo para sa kapatid mo or ng ama mo para sa kanya, nandito naman siya sa akin, humingi ng tulong. Eh, kayo din, gawin niyo din ang best niyo para protektahan siya o kung ano man ha. Wala na akong pakialam kung ano mang plano niyo sa kanya kasi pamilya niyo yan eh. Ang sa akin lang, humingi siya ng tulong sa akin para magamot siya na kung sino mang gumagambala sa kanya.
Gusto lang namin na itong babae sa katawan niya ay ilabas.
Ah, matagal na sa katawan niya.
Kasi matagal na yan. Simula na noong pumunta ako ng Palawan, may kasama ako pumunta ng Palawan dahil doon ako nag-aaral. Bumalik ako dito, nalaman ko lang ang babae na to, witch na nasa katawan ng kapatid ko.
Hmm. Ah, I see. O siya, sige.
Ganun pa man, sige, sige. Sige, ipalabas ko na kayo ha. Kasi nakakapagod din ito. Kasi hindi ko na alam kung ano pang tanungin ko. Narinig ko naman yung ama ninyo na nagsasalita. Hindi ko nga maintindihan eh. Kaya sige, ang importante ay palabas na natin yung immortal din na pumasok sa kanya. Para hindi na siya makapaminsala dito, hindi na niya makuha ito. Pinatay ko naman yon. Okay na. Okay. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, in nomine Tetragrammaton. Labas! Ito yung number ito? Ito yun, ito yun. Ha?
Kay doon kasi di mi uncle na conoce di su marido.
Ah, bira, bira. Azilit. Oh, bira, bira. Bira. Oh. Otro clase man kel palabra. Toma daw tu agua. Sabe tu man cuento de aquel? Ah, sabe tamen tu. Tan cuento ustedes na pensamiento. Sino ba? Oh. Na. Cosa ba kel lenguaje? Mira ta dituyo mano. Kumpirma lang kita si tiene ba ustedes malo ha. Ta disturba. Okay, pantay man dituyo dedo, hindi lagi natin largo o diretso. Oh, pantay ba? Ya. Cosa man tu ta sinti ara? Cansao? Cansao. Pero importante puede ya kita quita con aquel. Ah, amo el importante. Y cosa man na dituyo sitwasyon, na dituyo tata, na dituyo hermana kambal daw, kay mga immortal, nuay me labot alli ha. El di mio lang, kay vene tu aqui, tiene contigo ta disturba, aquel lang. Pero el de ustedes, mga lahi-lahi, nuay me pakialam alli ha. Okay ah. Sige, at least ya puede yo man cuento con aquel. Ara lang yan first time man cuento de aquel. Tiene yung otro tan cuento, tan Latin, otro tamen lenguaje, tiene mga Chinese, pero de aquel ara o, ara lang yo ui de aquel tono tan cuento. First time ko din ya ui de aquel. De aquel palabra.